Ako lang yung nakadamit kasi maliit lang yung katawan ko eh. Kukuha kami ng ano, kakatayin. Dito sa kabilang bahay ni Boss Chuck. Oh. Dalawang bahay niya, yun yung isa oh. Ah, dito kami kukuha ng ano niya. Harley! Harley! Rottweiler. Doberman pala. Doberman, oh? Rottweiler.
Tama na para makapasok yung manok.
Ah, ang dami ng manok ni Boss Chuck, ah. Pasok! Eh,
Teka, baka pumasok si Harley to eh.
may pato pa, oh. Ah, bibe, bibe.
Hindi ba inaano ni Harley yan? To?
Bawas mo, hindi. Hindi papasok yan, buksan mo. Nakabang eh.
Ah.
Taba-taba na yan, di ba?
Oh, pwede na.
Nasa po.
Ayan, legal po yan namin kakatayin na. Hindi yung kagaya sa Aklan na ninakaw yan. Huh? <laughs> Yan.
Isa pa.
Magaan to. Magaan.
Ayan o, yung pato.
Ayan, oh.
Mas mabigat.
<laughs> Yan, pwede. No, lahat na natin yan. Para ano. <laughs>
Ayoko! Pero ililipat ko pala to.
Yun, bumalik na siya. Bumalik na yun sa labas.
Away niya pa naman yun. Ano itong ano to eh.
Ayan.
Langga, ito na.
Harley!
Ayan.
Ang laki nito ni Harley. Pag tumayo yan, matangkad ba sa'yo yan eh.
Ano mo yung pwede na yun?
Huwag mong sakmalin.
Hindi yan.
Ay, si, ano, Labrador.
Panapon.
Dami eh.
Sayang nga yung ano.
Wala nang kakatayin. Nilipat lang namin dito.
Mula doon sa kabilang bahay. Eh.
Cha, cha, cha.
Ah.
Wala na tilapia mo.
Wait lang, wait lang. Wait lang. Ayusin ko pa.
Tuwang-tuwa yung dalawa, oh.
Oo.
Woo! Ang tuwa. Paano kayo ngayon makaahon dyan?
Ako na ito.
Ayun, oh. Uod. Kakainin nila yon.
Ang daming gago dito eh.
<laughs> Tuwang-tuwa yan.
Gago yan, gago. Lalaki yan.
Tuwang-tuwa siya, no?
Doon sa kabilang bahay, kinuha namin. Kasi, ano na. Bawal. Lagi na, lagi na.
Lagay na na. Wait lang, wait lang, wait lang. Sumabit siya. Oh.
Yan, oh.
Isang buwan, ubos kayo lahat.
Araw-arawin. <laughs>
Pati yung tantang.
A few moments later.